Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted!
Ang latest sa mundo ng showbiz, alamin sa report na ito. Kasabay ng Araw ng Mga Puso, ipinagdiwang ni Kris Aquino ang kanyang 53rd birthday sa Amerika. At sa isang post, naglabas ito ng madamdaming mensahe para sa kanyang mga anak sakali mang ito na raw ang kanyang last birthday. Ang Queen of All Media lubos na nagpapasalamat at nabigyan siya ng pribilehiyo na maging ina nina Josh at Bimby. Nagpaabot din ito ng pasalamat sa kanyang mga kapatid, kaanak, kaibigan at taga-suporta. Ginawa ni Kris ang pahayag matapos ang isang live interview sa programa ng kaibigang TV host na si Boy Abunda, kung saan ibinunyag nitong magiging crucial ang susunod na 6 na buwan para sa lagay ng kanyang kalusugan. Aabot na sa 5 autoimmune diseases ang kinakaharap ng TV host actress na nagbahaging nakararanas ng pamamaga ang mga muscle na bumabalot sa kanyang puso. Sa Lunes, may susubukan daw na panibagong gamot sa kanya, ngunit oras na hindi ito tumalab ay mataas umano ang tsansa na magkaroon siya ng cardiac arrest. Kasabay ng panawagan ng dasal, ibinahagi rin ng Queen of All Media na naihabilin na niya sa kanyang mga kapatid at sa kaibigang si Boy Abunda ang dalawang anak, anuman ang mangyari sa kanya. Bumuhos naman ang pagbati mula sa mga kasamahan ni Kris sa industriya para sa kanyang kaarawan, gayon din sa kanyang paggaling. Si Kris Aquino nagtitiwala niya sa lakas ng dasal at nangakong patuloy na lalaban. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.